Kaya kailangan niyo ipagdiinan si Dindo. Napaka ko.
Yolanda, anak.
Para lang matupad ang pangarap mo, tiniis ko lahat yun. Pare-pareho kayong lahat!
Ate Yoli.
Ikaw!
Ate, tama na.
Saka pa!
Yolanda!
Sinamantala niyo lahat ang kahinaan ko!
Ate, magbabagong taon na.
Hindi! Walang bagong taon! Wala sa pamilyang to magbabago!